Sige lang. Nagpa-fried chicken ako sa kabilang kawali. Live, live, live. My God. Kailangan ko yata i-fry pa to. I'm sorry. Nakalimutan kong kunin yung stand doon sa room ko. So, tiyagain. Hawakan talaga. Habang nagpa-fry ng chicken sa kabilang stove. Yan. Masarap ang ulam ko this lunch. Kasi malamig dito guys ngayon. So, kailangan ko ng mainit na sabaw. Yan. Ang munggo kasi guys, masarap siya pag durog na durog. So, pag hinalo siya, ganyan dapat siya. Marunong ba talaga ako magluto? Bakit ang lalaki ng hiwa ng sibuyas at bawang ko? Ah, di ba? Yee. Pero wala akong chicharon. Next time. Pagpunta ko ng city, bibili ako. So, tapos ang partner niya guys, ah. Di ba? Partner siya. And ang white rice. Ayun. Mahilig akong gamitin ng plato pantakip. Hindi ko ginagamit yung pantakip na ano. Hindi ko alam. Mas gusto ko siyang ganun. And our chicken is not that crispy. Why? Hmm? <laughs> Kain na. Mmm, juicy. Sabi ko magda-diet ako, pero pag nagugutom ako, nakakalimutan ko na mag-diet. Mmm, yummy. Tamang-tama lang yung timpla. Yung smoke niya, grabe oh. Ba yan, boses nila sa labas, dinig hanggang dito. Mmm, sarap ng sabaw ko ngayon. Patayin ko muna guys kasi nasusunog yung chicken ko doon. Thank you. Bye-bye.